Guys, welcome to my vlog, Inday Kikay Official. Ayan si Madam, oh, naghugas siya. Yan yung trabaho namin every morning. Said hi, Madam G.
Hi!
Hoy, harap ka dito. Yan. So ngayon guys, may papakita ako sa inyo. Ganun, ga, ga, ganun kayaman yung mga O F W. Yan. Ti-, oh, tingnan niyo yung mga cellphone guys. Nilalagay dito sa mga sibuyas. Dito sa kitchen. Tapos yan si Madam Auring. Naghihiwa. Tapos yung isa ay nagsi-cellphone. Ayan naman ang cellphone. Di ba? Ang daming cellphone guys. So dito ako nagtaka. Kasi ito guys, lalagyan to ng mga garlic at saka onion. Oh. Kasama niya yung garlic, potato, onions. So dito may nakita akong cellphone. Oh. Dalawang cellphone. Ayun kayaman yung mga O F W dito guys. Sa isang cellphone, how many? twenty thousand. Pero tingnan niyo yung lagayan. Kasama yung mga ano ng kaldero.
Grabe, doble na, twenty thousand ah.
O, di ba? Ganon sila kayaman dito guys. Kaya kayo dyan sa Pilipinas, mag-abroad na kayo. Kasi yung mga cellphone na tag thousand thousand nilalagay sa lalagyan ng sibuyas. O, di ba? Ganon sila ka-rich. So yung isa naman doon, busy sa kakadutdot. Tingnan mo naman yung mga cellphone, o, di ba? Ganun kayaman sila dito. Kahit nagkalam...
Ako po walang cellphone.
Ayan. Wala daw siyang cellphone yung babae na yan. Buy one, get one free. Ayan. Marami yung cellphone. Yung cellphone niya, oh. Tapos dun pa isa, kasama niya ng Bombay. Kulang na lang igisa. So, ayan, guys. Ayan. Ayan. Ayan yung kusina namin dito sa, ano, Kairan Resort. So, thank you so much for watching. See you next vlog. Bye-bye.